Pipilitin ng pamunuan ng MRT na makapaglabas ng 18 hanggang 20 tren sa susunod na linggo upang maserbisyuhan ng mas maraming mga taong sumasakay sa MRT araw-araw. Ito ang balita ni Mon Jocson.
Obligasyon ng maintenance provider na makapaglabas ng 18 hanggang 20 tren tuwing peak hours araw-araw. Subalit mula pa noong nakaraang linggo, halos nasa 14 na tren ng MRT lamang ang lumalabas tuwing umaga. Bawat tren na hindi mailalabas ay kinakailangang magmulta ng maintenance provider ng 240,000. Halos araw-araw ay nagmumulta ang maintenance provider ng 1 million pesos. Bukod pa ito sa mga multa sa mga nasisirang elevator at escalator na kung susumahin ay nagkakahalaga ng 2.4 million pesos araw-araw at mga biyaheng hindi nakukumpleto o mga half-line operations na may multang 120,000. Subalit ayon sa maintenance provider na Global APT, ilang linggo na lamang ang ipagtitiis sa mga commuter dahil ibabalik nila ang operasyon sa 18 hanggang 20 tren.
By next week, we should have more trains. Si GM wants us to have 20 trains by next month. We're confident that we can do this.
Unti-unti na kasing dumadating ang mga spare parts na inorder mula sa iba't ibang bansa. Aminado ang Global APT na totoong nahihirapan sila sa paghanap ng mga spare parts upang mamintina ang mga tren dahil marami dito ay obsolete na at matagal ma-deliver. Itong mga windshield na ito na ikakabit sa mga tren ay dumating kamakailan lamang. Pero inorder ito ng maintenance provider noong pang nakaraang taon, buwan ng November. Kaya ang nais ngayon ng Global APT ay magkaroon sila ng sapat na panahon upang maayos pa yung mga dapat ayusin sa mga tren. Kaninang umaga lamang, nagkaaberya na naman sa operasyon ng MRT nang mag-low voltage ang isang tren sa northbound lane ng Taft Avenue Station. Agad itong hinila pabalik sa depot upang ayusin. Ayon sa Global APT, hindi na baling kaunting tren lamang ang mailabas basta't sigurado ang kaligtasan ng mga pasahero.
Because we have to pull out the trains. Pull them out for safe.
Ayon sa Department of Transportation and Communication, naiintindihan nila ang kalagayan sa pagmimintina ng mga bagon at aminado ang DOTC na kahit sino ang mailagay ay siguradong mamomroblema sa kasalukuyang sitwasyon ng mga ito.
I'm considerate enough to understand their real situation. Maski Sumitomo, maski Metro, Tokyo Metro, maski SMRT, ilagay mo sa kalagayan nila that you are on a renewal basis on a month-to-month, not knowing if 2 months from now, government decides to cut it off. Wala. <clears throat> I don't think they'll also perform. So the current situation is not ideal for any maintenance provider.
Nagbabayad ang pamahalaan sa maintenance provider ng MRT ng 57 million buwan-buwan upang matiyak na magiging maayos at ligtas ang operasyon ng MRT. Mon Jocson, UNTV News Worldwide.